At sa ating CCTV Patrol, nagbabala ang pulisya sa publiko na mag-ingat sa gumagala ngayong Akyat Condo Gang. Dahil ilang units na ang napagnakawan ng mga kawatan na nakunan pa ng CCTV. Exclusive, nagpapatrol si Maan Macapagal.
Kuha ang CCTV video na ito sa isang condominium sa Santa Ana, Maynila noong June 26. Kita ang mga may-ari ng condo unit na lumabas ng gate. Makalipas ang 30 minuto, may pumasok na dalawang lalaki. Umakyat baba sa condominium at nang makita na ang puntiryang condo unit, ito na ang dinistrungka. Kahit naka-double lock ang pinto, nagawa pa ring mapasok ito. Agad kinuha ang dalang bag sa kasama at may 10 minuto ring naghalungkat sa loob ng unit. Pagkatapos ay bumaba at tumakas. Ayon sa biktima, alas 6 pa lang pumasok na siya sa trabaho, samantalang umalis naman ng bahay nila ang kapatid at ina niya. Nagulat na lang sila nang makitang bukas ang pinto at magulo na ang kwarto pag-uwi nila. Umabot sa 200,000 pisong halaga ng gamit ang nanakaw ng mga sospek. Ang mga sospek din ang sinasabing umatake sa isang kondo sa Sampaloc. Sa CCTV video na ito, kitang dalawang lalaki ang nasa loob na ng condominium building at umaali-aligid sa mga pinto ng unit doon. Hanggang makita nila ang target na unit, bumaba ang isa at pinihit pa ang kamera. Sinubukan ding distrungkahin ang katabing pinto. Nang bigo silang buksan, bumaba na lang muna ang mga sospek. Tsumempo na walang tao. Umatras dahil nakitang may CCTV. Maya-maya, napasok nila ang isang unit. Naiwang nagbantay ang kasama. May 10 minuto lumabas na ang sospek, may dala ng plastic bag at tumakas na sila. Ayon sa Manila Police District, planado ang galaw ng mga sospek.
Di lang isang beses yan na paplanuhin eh. Sinasurvey yan eh. Sinasurvey yan ng mga suspek eh. Alam nila kung ano sino yung mga taong umaalis ng ganitong oras, ano yung mga taong walang nakatira o walang hindi umuwi.
Payo ng pulisya, kahit may CCTV, maghigpit ang mga gwardya ng mga gusali at para sa mga condo owner, tibayan pa ang kandado sa mga unit. Maan Macapagal, ABS-CBN News.